Allah.
Dami bay.
Huh. Oh.
Lagay ko dyan.
Sige, sige. Angat mo dito.
Ito. Oh, dami. Dami pero.
Dami.
Sa kabilang gilid oh.
Nasa gilid-gilid lang.
Papuntahin ko dyan. Dami bay. Puno.
Ah.
Puno.
Puno-puno ah. Ano, pangalawang ano pa lang. Kaya mo iangat yan?
Kaya. Bigat. Pero
Allah.
dami bay.
Huh. Diba?
Dami. Oh. Dito na sila talaga. Pinalibutan nila yung ano no, tulay.
Poste. Oo. Ay, nag-akyatan ng iba doon, oh. Nag-akyatan na. Sila. Ang, ang ganda doon sa taas, oh. Nag-akyatan na, oh. Ah. Oh.
Agyata, agyatan.
Nag-akyatan na.
Puno bay.
Allah, dami pa rin. Oh.
Tulay lang. Malalim nga dito sa gilid.
Lalim ba?
Oh. Ah, dami.
Sa may gilid lang. Ah, dami ah.
Dami.
Allah, di na uubusan.
Dami na yan bay ah.
No. Ayun, oh.
Dami na.
<laughs> Dami na, oh.
Dito natin maglinis maya.
Diyan na, oh.
Pangdaing ba?
Dami.
Dito natin maglinis bay.
Diyan na, oh. Kasi maganda maglinis dito sa ano, sa taas. Marami pa rin, oh.
Marami pa. Meron pa rin.
Ang dami pa rin, oh.
Oh. Dami bay. <laughs> Dami.
<laughs> Oh, <laughs> nag-aakyatan yung iba.
Akyatan. Dito sila oh.
So. Oh. <laughs> Pangdaing ba?
Ang daing yan, yan oh. Grabe dami. Yan oh. Kita niyo no? Oh, ah, grabe, punong-puno. Punong-puno, ang dami.
Sakto na yan ba? Ano? Marami na yan?
Ha? Ay, marami pa akong nahuli.
Marami na ba yan? Marami pa dito eh.
Ang dami pa rin yan, oh.
Sakto, pang ulam lang ba?
Oh.
Wala, dami oh.
Ala.
Dami.
<laughs> Saan kaya nanggaling itong mga isda na to? Ba't napakarami dito?
Baha ba eh?
Sa baha, no?
Baha pag lagi na ulan. Ito mayayari sa mga poste.
Yan, meron pa rin dyan.
Meron pa rin. Marami pa sa ilalim ha?
Dami pa rin.
Ilalim ng poste.
Oh.
Pa sa ilalim.
Dukutin mo dun sa ilalim. Ang dami pa rin, oh.
Meron pa rin.
Pero nakita niyo mga idol, oh. Oh. Dami talaga. Yun, oh.
Oh.
Kita mo yan, oh. Di mauubusan. Oh. Na. Marami pa yan, idol. Saidin mo na yan, idol.
Ha?
Saidin mo na lahat yan. Para marami tayong mauwi.
Akyatan yung iba?
Ha?
Akyatan oh.
Nagkakyata ng iba, no? Ubus talaga sila dyan, oh.
Marami sa ilalim ba? Ilalim na ilalim ng tulay.
Marami sa ilalim. Di, di abot ng ano, no?
Oh.
Taguan pala nila talaga dyan. Oh.
Ilalim ng tulay. Ilalim ng ano, haligi.
Oh, nagkalat. Dami, oh. Yan, oh. Hmm.
Sakto na yan, ano?
Ito na yan.
Kuha ko lagayan. Ito ba?
Ah, ang dami. Grabe.
Pilihan mo lang ang malalaki ba, no?
Pilihan mo, no?
Oh.
Yung maliit, balik yan.
Tulungan mo ko ba?
Oh.
Ano?
Maya-maya, i ilagay natin sa lagayan yan. Ayan, oh. Oh.
Dami. Ano, hulog na yung iba.
Yung, yung maliit, ibalik mo muna yung maliit para mamaya tulungan kita doon sa pag-ahon ng mga malalaki.
Oh.
Ito, okay na to.
Yeah, balik yan, maliit yan. Yan.
Pilian pa na, pilian kasi natin kasi ano, para lalaki pa yung mga maliliit.
Oo. Para para pag nilagay sa lagayan yan, ano na? Diretso na ba? Wala nang ano. Oh, parang ano ka lang, nagtitinda ka lang ng ano, tilapia, no?
Dami nga eh.
Oh. Sabi, dami talaga. Dito lang yan sa ano lang, isang poste lang. Sa ilalim.
Okay.